Ito ang pampaswerte na ikakagulat ng marami. Sa paggawa po nito, ito po'y magdala po sa inyo ng tuloy-tuloy na swerte. Swerte sa mga mananaya, sa negosyo, sa trabaho. At guys, hindi lamang po maliit na halaga ang dulot nito. Ito po'y nag-attract ng sobrang laki ng halaga ng pera. Sa paggawa nito, kailangang positibo ka at naniniwala ka na kung anuman ang iyong pong mga pangarap ay darating sa inyo at makamit mo ng mabilis. Sa paraan pong ito guys, ito po ay pinakamagandang paraan. Isa sa pinakamagandang paraan how to attract abundance, prosperity, kasaganaan ng iyong buhay, pera at tuloy-tuloy. Paano ka magiging money magnet? Guys, at napakaganda po nito kasi once na ikaw po ay isang mananaya, napakalaki ang chances, napakalakas ang chance, napakalaki ang chance na ikaw po ay mananalo. At guys, sa mga nagnegosyo dyan na medyo humina na po, ayan, panoorin po ninyo ang video na ito. Makakatulong po ito sa inyo. Importante po dito, positive ka. At kung ikaw ngayon ay walang trabaho, nahirapan po kayo maghanap ng trabaho, try this method, okay? I-manifest po natin guys sa paraang ito. Gamit lamang po ang asin at ang tubig at ang iyong pangalan ay ito po ay magbabago po ang iyong pong buhay unti-unti. At guys, kailangan lamang maging positibo ka para ma-attract mo ang universe. At magtiwala ka. Bukas, sa susunod na araw, nitong taon na ito, bago matapos ang taon, may darating sa iyong blessing. Napakalaking blessing. Kaya believe yourself. And then magtiwala uh, po kayo sa process. May process po bawat po isa sa atin. Okay? Tinitingnan po tayo kung gaano tayo ka uh, positive at kung gaano tayo kalaki ang ating paniniwala na ito po makuha natin ang lahat nating mga pangarap. Kailangan po guys, no? Sa sarili po natin, make sure po na may tiwala ka at positibong tao ka. Kaya guys, samahan po ninyo ako hanggang matapos ang video ito. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan kasi guys, hindi lamang po basta lang ipaghalo mo yung tubig na may asin and then okay na. Hindi po ganon. Okay? So may mga paraan po yan. So, ayan, maghanda po kayo ng tubig sa isang baso and then, uh, gaya nito guys, isang basong tubig po. Kailangan po yung baso na gagamitin mo ay walang print. Ayan, gaya niyan, ay malinaw na malinaw ang tubig na ginagamit natin. And then sa tubig naman ito guys, kung may tubig po kayo na yung uh, sa Bisaya pa sabaw sa butong, uh, sabaw ng buko, ayan, the best po yan. Mas effective po yan. Pero kung wala naman po guys, pwede po kayong gumamit ng tubig sa gripo ninyo. Okay? Importante dito, yung isip mo, yung puso mo, naniwala ka.
And then guys, proceed na tayo. Okay? So ngayon po, ihanda natin ang mga dapat natin gamitin. Again, maglagay ka ng tubig sa isang baso. And then lagyan mo siya ng isang kutsarang asin. Next, ang gagawin natin, isang malinis na papel at ballpen, kahit anong kulay ng ballpen. Ayan. Then, ngayon, ang gagawin po natin, isulat natin ang ating pangalan dito. Ilang beses? Seven po. Kasi ang seven ay simbolo po siya na nakasungkit po yun. Parang nakaganyan. So, sungkitin natin yung swerte na matagal na natin pinapangarap. So, seven times mong isulat din dito ang iyong pangalan. For, for example, guys, ako kasi guys, yung tunay kong pangalan is Cecilia Umahuni. So, depende na po sa inyo guys kung ano yung tunay mong pangalan. Isama mo na rin yung uh, middle name dito sa gitna. Okay? So, seven times po siyang isulat guys. Pabalik-balik po yan. Kailangan po sa pagsulat ninyo guys, kailangan po correct ang yung spelling. And then, yung tunay na pangalan. Okay po? So, ayan. Sulat natin. Haba kasi ng pangalan ko guys. Kung halimbawa may asawa na po kayo, yung, pang, yung apelyido ng asawa po ninyo. Okay? Kung single po kayo, yung apelyido po ng pagkadalaga. Okay, okay? Ayan. Seven times po. Napaka-importante po sa atin guys itong number seven na ito. Kasi ang number seven po, isa itong panungkit na sign ba? Yung nakaganyan siya. Sungkitin natin. one, two, three, four, five, six, seven. So, seven times mong isulat ang iyong pangalan guys. Ayan. Ayan guys, no? Seven times. Ganyan po. Okay? So, ngayon na nasulat mo na po ng seven times ang iyong pangalan guys. Yan. Ganyan lamang. So, i-drawing mo dito guys ang number seven. Dito po tatlo na seven. Ganon lang siya guys. Okay? Ayan. Parang ganyan lang oh. Ayan. Number seven po yan. So, ngayon, next, next po, ang gagawin po natin dito guys, huwag nang tupiin kasi guys, kailangan natin maliit lang na papel. So, ngayon po guys, yung tubig na may asin, ilagay natin itong ating pangalan. Ganyan lamang po. Kailangan po babasa po yung pangalan natin dyan. So, ngayon, hindi lang basta-basta na uh, ilagay ito na wala po tayong babanggitin. Okay po? So, first po, inhale, exhale ka. Bakit ang pag-i-inhale, exhale napaka-importante? Baka ano guys, napansin po ninyo tuwing uh, gumagawa ako ng video, tuwing nagsishare po ako sa inyo, sinasabi ko talaga inhale, exhale. Kasi po guys, once na nakapag-inhale, exhale po kayo, Release. Uh, guys, pansinin po ninyo. Nare-relax po kayo mula sa isipan po ninyo, mula, mula po sa puso ninyo. Nare-relax po kayo. Okay? Pag once na-relax po kayo, yun po ang time na uh, banggitin po ninyo ang iyong pong wishes. Guys, sa pagbanggit po ng iyong kahilingan, pwede po kayong magpatugtog po. Ulitin ko po, pwede kayong magpatugtog ng uh, yung bang, yung music na nakaka-relax. Okay? Soft music lamang po. Mahina na music. Patugtugin mo siya, guys. Okay? And then yung music na yan, yung para bang mas maganda nga yung music na parang uh, related siya sa nature natin, sa environment, sa mga halaman, sa mga tanim. Then marinig mo yung mga uh, ibon, no? Yun. Maganda yung music na yan. Pero mahina lamang po. Kailangan po ma-relax ka. Kasi nakaka-relax po yan. Okay, once na na-relax na po, ayan, ang gagawin po natin guys, ayan, hawakan po ito. Then, humarap po kayo sa may silangan. Then, ayan, banggitin po ninyo ang iyong pangalan. Seven times po, seven times, banggitin ang pangalan, seven times. Okay? Then, pagkatapos mo na banggitin yung pangalan guys, focus kayo sa iyong mga dream. Picture out niyo sa isipan ninyo yung mga dream mo. Dream car, dream house, yung magandang buhay, nakapag-travel, uh, yung pamilya mo, masaya-masaya, mag-focus ka. And then, banggitin po ninyo, I am a money magnet. Balik-balik mong banggitin yan. I am a money magnet. Then, pagkabanggit mo guys, marirelax ka pala lalo. Okay? I am a money magnet. Money come to me effortlessly. Ibig, ibig sabihin nun, darating sa'yo yan na hindi ka mahirapan. Walang pagkapagod-pagod na darating sa'yo yan. Okay? So, focus po kayo. Ulit-ulitin mong banggitin yan. And then, hanggang maramdaman mo po guys, yung ang sarap ng pakiramdam. So, pagkatapos niya, pag yan na po, parang naano mo talaga, na, I mean, na-connect mo yung sarili mo sa universe. Affirmation. Paano yung affirmation? I claim it. I-claim mo siya guys, okay? I-claim mo na. I-claim mo na na uh, yung kahilingan mo ay nangyayari na. Okay? I claim it, I claim it, I claim it. And then, thank you, universe. Magpasalamat po kayo guys after nyan, okay? So, ayan, ganyan po ang pag-manifest sa paraang ito. Yung pangalan mo na nandiyan dyan, nakababad sa asin na may tubig, magkakaroon siya ng uh, kakaiba po na vibration.
Mag-attract po yan ng kasaganaan. Swerte. Ang iyong pangalan mo guys ay magiging magaan ang pagpasok ng pera. Kakapit ang swerte sa inyo. And then guys, pagkatapos po, ilagay mo po ito sa iyong altar. Kung may altar ka, sa altar po. Kung wala, doon sa kwarto kung saan po kayo natutulog. At pwede mo siyang ilagay sa area po ng iyong kwarto na matatamaan siya sa sinag ng araw sa umaga. Kung may yung kwarto ninyo ay napapasukan pa siya ng sinag ng araw. Napakaganda po. Doon mo siya ipwesto. Kaya guys, sana po matulungan kayo sa ating pinag-usapang topic. Ulitin ko po, kailangan po magiging positive po kayo. Uh, kung sa ngayon nakakaramdam po kayo na medyo hard yung life ninyo, nakakaramdam kayo na medyo nahirapan kayo, uh, huwag kang magpadala sa mga negative na mga yan. Okay? Kailangan mag-focus ka to attract the positive energy kasi ang positive energy nagdala po sa inyo yan ng swerte. Guys, pag hindi ka bugnutin, pag hindi ka mainitin ang ulo, papasok ang positive energy. Magdala yan sa'yo ng opportunity. Magdala sa'yo ng swerte. Hindi natin alam guys, may taong darating sa buhay mo na hindi mo ina-expect. At yung tao na yan, mag-o-offer sa'yo ng napakagandang opportunity sa iyong buhay. So, trust the process. Okay? So, sana po guys, isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic. Kailangan lamang magiging positibo po kayo. Okay? At kayo, kung baguhan lang kayo dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan i-like, i-share, i-subscribe na rin po ninyo guys ang ating YouTube channel. Regular po akong nag-upload ng mga pampaswerte tips at uh, regular po akong nagtuturo dito. Kaya guys, gusto ko po ang ginagawa ko at sana po isa ka sa matulungan dito. Kaya guys, huwag mo kalimutan, subscribe and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. I love you all. Bye-bye!